Ng Republic versus Manimtim, sinabi nga ng Supreme Court na ang tax declaration daw is not a conclusive proof of ownership. It is just an indicium of claim of ownership. Magkaiba yon kasi sa proof Ay, magandang araw sa inyong lahat. Lalo na sa ating mga subscribers, sa mga followers natin sa ating FB page na Atty. Elvin. So, good morning. Ang pag-usapan natin ngayon ay tungkol sa tax declaration kasi doon sa isang video natin tungkol sa 30 years na acquisitive prescription, maraming tatanong doon about tax declaration kasi ang sa isip nila kapag may tax declaration ka, parang ikaw na yung may-ari, no? So proof of ownership siya, no? Kasi para sa kanila hindi mo na mababayaran yung real property tax or amilyar nito kung hindi naman ikaw yung nagmamay-ari. So yun ang parang logic ng kanilang statement or comment, no? At yun ang logic ng argument ng mga iba nating subscribers. So i-address natin yan, tax declaration in relation doon sa acquisitive prescription, especially doon sa prescription ng 30 years. Babalikan natin yan. Touch natin yung topic ng acquisitive prescription para malinaw, no? Para matahi na natin yan. Bago natin discuss, shout out muna natin ang ating mga masugid na taga-subaybay, ano, yung mga followers and subscribers madalas na nagko-comment sa ating mga videos, madalas nagsi-share, and lalo sa FB page natin. Kaya dito. Alright, so going back doon sa ating pag-uusapan, no, yung tax declaration. Now, take note na marami sa mga kababayan natin na ang iniisip ang tax declaration ay isang patunay na pag-aari. Sinabi ng Supreme Court sa kaso ng Republic versus Manimtim, sinabi nga ng Supreme Court na ang tax declaration daw is not a conclusive proof of ownership. It is just an indicium of claim of ownership. Magkaiba yon kasi sa proof of ownership, pag sinabi conclusive, parang sinasabi mo na kapag ito pinakita mo, yung buong mundo, no, lahat Ko-consider na walang ibang may-ari kundi ikaw lang. Hindi na siya disputable, di ba? Kahit mag-present pa ng anong document yung iba, eh hindi na matatalo yung tax declaration mo. Hindi ganon. Mali yung ganon pag-iisip. So pag may hawak kang tax declaration, iisipin mo na hindi yan conclusive proof of ownership. Okay? Ang nagiging conclusive, yung gaya ng mga transfer certificate of title, yung TCT, kung may hawak ka niyan, yung condominium certificate of title, yan, yung mga unang title na issue gaya ng original certificate of title, no? Lahat ito nasa ilalim ng Torrens system. Kasi ang purpose nga ng ating Torrens system of registration is to quiet yung title, di ba? So, indefeasible right yan, binibigay niyan, di ba? So, pag may hawak ka niyan, you can assert it against the whole world. Yan ang kagandahan niya, no? So, ang tax declaration hindi sa ganong level. Okay? So, sa tax declaration, marami ka pang kailangan ibigay na support para mapatunayan mo na talagang ikaw nga yung may karapatan sa kiniklaim mong pag-aari na lupa, no? So, <clears throat> ngayon, i-connect natin yan sa pinag-uusapan nating 30 years sa ibang video. Yung 30 years na yon lumabas sa ating video because we were talking about acquisitive prescription. Diba sabi nga natin, dalawang klase yung ating prescription, yung acquisitive prescription tsaka extinctive prescription. Ang pinagkaiba lang naman yan, pag sinabi mo acquisitive prescription, so through the lapse of time, eh naka-acquire ka ng ownership, di ba? Ito namang extinctive prescription, through the lapse of time, nawala sa'yo ang karapatan na mag-file ng action, no? Pertaining to a particular right. Yun lang naman yun. So, doon sa mga may mga labor case, kayong mga nanonood, kapag hindi mo na-file ang illegal dismissal mo, ang prinsipyo na mag-apply dyan, yung extinctive prescription. Nag-extinct na. Ibig sabihin, pag nag-extinct na, di ba, namatay na. Extinct na. O, nawala na. Di ba, may mga animal species tayo na nag-extinct na, namatay na, nawala na talaga sa face of the earth. Dinosaur, halimbawa, extinct na. Ganun din yung mga inyong claim, halimbawa, illegal dismissal. Dinosaur na. Nag-extinct na, dinosaur na yan. Oh, so, wala na after 4 years. Yung money claims niyo, 3 years. So, extinctive prescription yan. Prescription of action ang tawag doon. So, ito namang pinag-uusapan natin, iba ito. Ito yung dahil sa tagal ng panahon, nagkaroon ka ng karapatan na pwede mong ariin yung isang property. Acquisitive, from the word acquire, nakuha, di ba? Acquisitive prescription. So, this is one of the modes of acquiring ownership. Marami kasing mode of acquiring ownership. Isa lang naman ito, di ba? Meron kang sale, meron kang mga ganyan, ano? Tapos, ito nga, yung may prescription. Isa lang ito sa mga modes. So, ang ibig lang natin sabihin dito, Doon sa sinabi natin 30 years, sabi kasi ng ating batas, meron kang prescription na acquisitive na pwedeng 10 years at pwedeng 30 years. Yung 10 years, ito yung nagre-require na dapat meron kang good faith, di ba? Tapos meron kang open, continuous, adverse possession in the concept of an owner, no? Parang ganyan ang mga requirements dito sa 10 years. Yung extraordinary acquisitive prescription naman, ito yung 30 years, no? So wala kang good faith dito. So talagang alam mong unregistered land yan. So pinossess mo, nagkaroon ka ng, nag-stake ka ng possession mo dyan as against all the others na alam mong meron din silang claim over that. Pero ikaw yung nandyan, di ba? Pinaglalaban mo yung karapatan mo, 30 years, basta hindi lang siya nasa Torrens, ano? Hindi lang siya public land na inalienable. No? So, pwedeng maging sa'yo yan after a period of 30 years. Now, ano ang halaga ng tax declaration? In these two cases, napaka-importante ng tax declaration dyan kasi kung ang gusto mong patunayan ay yung adverse, continuous, and open possession, no? So, pwede kang mag-stake ng claim mo of ownership over the land, whether that is a prescription na acquisitive in good faith or in bad faith. Malaking bagay. Ebidensya kasi yan. Kasi ang pinaka-logic naman dito, yung psychology behind it, eh, hindi ko naman babayaran yan ng amilyar kung hindi mo itinuturing na ikaw yung may-ari niyan. Ano? So it's not a conclusive proof of ownership, but it is an indicium of your claim of ownership. Ikaw ang nagki-claim. Hindi mo sinabing ito na ang patunay mo ng ownership. Ang sinasabi mo lang na itinuturing mo na ito ay lupa na kung saan ikaw ay nagki-claim ng ownership over. Diba? Yun ang ibig mong sabihin dito. No? That's why ikaw ang nagbabayad ng amilyar niyan, ikaw ang nagbabayad ng tax niyan, tapos meron kang tax receipts na pwede mong ipakita at mga binayaran mo taxes dyan, ano? So, tax declaration and tax receipts, they are indicia of claim of ownership. Patunay sila na ikaw ay nagpapakita na ikaw ang nagmamayari or ikaw ang may claim ng ownership sa land na yan. So, yun ang kahalagahan ng tax declaration. And then don't make a mistake of treating it as Torrens, a certificate of title, no? Na under sa Torrens system natin. So again guys, to recap, to review lang, yung ating prescription, rule on acquisitive prescription, hindi nag-a-apply yan sa mga lupa ng gobyerno na hindi pa alienable, di ba? Ang hindi rin niya nag-a-apply sa Torrens system, no? Sinasabi ko na kanina, kapag may CTC na yan, may TCT na yan, may OCT na, eh, wala nang, hindi nasakop ng prescription yan. Kahit na 1 milyon taon ka pa dyan, hindi mo ma-acquire yan by acquisitive prescription. And of course, kasi alam naman natin na para ka magkaroon ng acquisitive prescription, may requirements yan, may requisites, no? Dapat yung may capacity ka, di ba? Hindi ka minor de edad, di ba? Pwede ka mag-acquire ng prescription under certain conditions naman, syempre may exceptions naman dyan, ano? Basta ma-comply mo yung requirements. And then, of course, yung ina-acquire mo by prescription, dapat ito yung capable of being acquired by prescription, hindi ito pag-aari ng gobyerno na hindi pwedeng alienable, no? Tapos, may possession ka, yung possession sinasabi natin kanina, di ba? In the concept of an owner yan. And then, of course, yung lapse of time, no? Kung good faith ang sinasabi mo, 10 years ang nakalipas. Kung in bad faith ka din, 30 years, di ba? So, gaya ng isang kaso, naka 50 years na sila na nagpo-possess din sa land. But then, nakita ng Supreme Court na ito naman pala, eh, nakarehistro sa ilalim ng Torrens system. So, kahit na ganun katagal, hindi pa rin pwede magiging sa iyo yung pag-aari na yan. Ay, yung lupa na, ang pag-aari ng lupa na yan. No? Kasi, nasa ilalim siya ng Torrens system of registration. So again guys, pagdating sa mga tax declaration, baguhin natin ang pag-iisip natin. It is just one of the indicia of claims of ownership. Hindi siya conclusive proof of ownership. Pero, napakaganda na practice na tinatago ninyo ang inyong mga tax declarations and you pay the right taxes pagdating dyan kasi later on magagamit mo yan as evidence kapag meron kayong mga dispute sa lupa or meron kang kiniklaim na lupa na capable of being acquired by prescription. So with that guys, thank you very much for watching, and if there's any question or comment, drop them in the comment box below. At ganoon din sa ating FB page. And again, if you find this information helpful, please share this with your friends, your colleagues, and your family members. And of course, thank you for watching, and I hope to see you in my next videos. God bless.